Kumusta po kayo? Ngayon gagawa tayo ng lumpia wrapper sa bahay lang na fresh at malinis. Ngayon po meron tayo pong dalawang cup na flour at a pinch of salt. Tapos po 1/2 teaspoon na cooking oil. Hahalu-haluin lang po ito. At mayroon po tayong tubig dito na 600 ml. Lagyan po ito ng konti muna. Tapos hahaluin po. Kung kinakailangan pa po ay dagdagan po ang tubig dahil minsan po ang nabibili natin ng flour, hindi po pare-parehas ang pag-absorb ng tubig. Ayan po, dagdagan po ulit natin ng tubig hanggang sa makuha na natin ang consistency ng ating batter. Ayan po, napakadaling lutuin, napakadaling gawin at simpleng sangkap lang, tatlong sangkap lang na hindi naman kamahalan. Ayan po, mag-uumpisa na po tayo ng pagluluto. Nasa mahinang apoy lang po ito at ang ating pinaglutuan ay medyo makapal po siya para hindi po masunog. Tapos ayan po, mainit na po ang ating kawali. Gumamit po ako ng brush na parang paint brush po siya. After 1 minute po ay pwede na po siyang alisin. Ayan, gagamit po tayo ng spatula. Ayan, napakasimple. Kung gusto po ninyo ng makapal, nasa inyo po ako kasi mas gusto ko yung medyo manipis. Ayan, ulit-ulitin lang po natin siya hanggang sa ma-perfect na po natin ang paggawa. Ayan, makakagawa po tayo ng 15 to 20 pieces mo po na lumpia wrapper sa ating 2 cups of flour lang po. Ayan. Napakasimple po. Kaysa bibili po tayo sa labas, hindi po natin alam kung ito'y malinis. Uulit-ulitin lang po siya ng ganyan. At sa kalaunan po, mape-perfect din natin ang paggawa ng lumpia wrapper. Ayan po, at natapos ko na po siya. Nakagawa ako ng 18 pieces po. At magbabalot po ako ng lumpiang gulay. Ayan po ang nagawa natin. Dahil po medyo mainit pa ng konti, kaya medyo nagdikit. Pero mano rin po siya, magse-separate din po siya mamaya. Ayan po, magbabalot po ako ng gulay na spring roll.
At ito po ay ating piprituhin sa mainit na mantika. Ayan po. Sana po ay nag-enjoy kayo. Salamat sa panonood. Bye-bye!